Ano, oh. Ayun oh, daming na ano nakukuha dyan sa may conveyor. Yung mga water hyacinth oh, na nakuha nila rito sa Ilog Pasig. Eh, ito na sila oh. Ito lang po yung Quezon Bridge. Ito, marangkada na po itong mga equipment dito sa Ilog Pasig. Actually, meron din dito eh. Oh. Ito, nag-ooperate kanina si Kuya. Ano oh. Ang lalim pala nun. Parang ginagawa nila, inaano nila, kino-cultivate yung ilalim. Eh, ganun lang naman eh. Wala pa tayong nakikitang mga ano, burak na nilalagay dyan sa ano, dyan sa pinakagitna ano.
Eto na mga kababayan, umarangkada na itong mga equipment po dito sa paglilinis sa Ilog Pasig. You know. And of course, kasama na rin po yung mga basura dyan na napapadpad din po rito sa Pasig River. And kapag hindi naman po nakukuha yan, ano, nalilinis dito sa Ilog Pasig, ang bagsak po niyan ay sa may Manila Bay. Actually, pagka panahon talaga ng mga ano, no, nito mga water hyacinth, water lily ay marami din po doon sa may bandang Dolomite Beach. And by the way, andito lamang din po yung ano, no, yung project ng Esplanade. Ayan po, maya-maya punta po tayo dyan para makita rin po natin yung development dyan sa Phase 2 Esplanade project. Kahapon naman po nakita natin yung mga long reach excavator, ano? Diyan po sa may bandang Arroceros Forest Park. Ayan, sa mga hindi pa po nakapanood na, ano, ka-upload ko lang po niyan na kanina at panoorin niyo po.
Umarangkada na po yung mga long arm backhoe dyan. Nagdi-dredging operation po kasi dito sa ano, sa Pasig River. Marami nagsasabi connected yun sa ano, sa project ng Parex dahil matutuloy na nga daw po yung ano no, Pasig River Expressway ng San Miguel Corporation. Pero ang alam ko kasama rin po ito sa programa ng ano eh, ng Pasig Bigyang Buhay Muli. Ayun oh, ang laki oh. Styrofoam. Yung nakuha. Ah, rep pala yun. May ano pa pala, kaha ng refrigerator oh. Ayan na yung pag kukuha nila ng mga basura dito sa ano, sa Pasig River. Yung mga water hyacinth oh, na nakuha nila rito sa Ilog Pasig.
So ito na po yung truck ano ng naghahakot po ng mga nakukuhang basura. Mostly mga ano, water hyacinth ano. Ayan oh. Ayan, dito po yan sa may ano, Binondo area. Ayan, Pasig River.